Walong lokal na pamahalaan sa Bicol ang pinarangalan ng Balangay Seal of Excellence ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Bicol nitong July twenty twenty-five. Ayon kay Carlo Fernandez the Second, tagapagsalita ng P D E A Bicol, ang Balangay Seal of Excellence ay ang kanilang pinakamataas na pagkilala sa matagumpay at tuloy-tuloy na kampanya ng kanilang awardees laban sa ilegal na droga, tulad ng mahigpit na pagpapatupad ng Barangay Drug Clearing Program o B D C P at ang pananatiling drug cleared.
Ang main requirement is drug cleared na siya. Drug cleared na po siya at uh, at least uh, ma-maintain niya po yung pagiging drug cleared niya. Kasi nakikita din naman natin ang uh, pagod at uh, passion ng ating mga local chief executives uh, na matulungan ang mga barangay sa kanyang uh, uh, city or municipality na ma-achieve itong drug cleared status, ma'am.
Kasama sa mga binigyang parangal ng ahensya, ang L G U Camalig sa Albay, Caramoan, Magarao, Lagonoy, Sangay, Goa at Gain sa Camarines Sur at ang lungsod ng Sorsogon.
Uh, maraming paperwork po yan galing sa P N P, galing sa barangay, showing na wala nang activity po ng uh, illegal drug activity sa lugar nila at uh, kung ano mga programs ang in-implement nila uh, para uh, ma-clear ang uh, barangay nila ng uh, ito mga illegal drug activities.
Samantala, one hundred percent drug cleared na ang lungsod ng Sorsogon habang malapit na rin na maging drug cleared ang buong lalawigan ng Sorsogon. Pawang mahigit sa sixty percent na drug cleared na rin ang Camarines Norte, Camarines Sur at Albay, habang less than ten percent na lang ang kailangan ng lalawigan ng Catanduanes at Masbate para maideklarang drug cleared. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.